Assalamualaikum. Pasensya na po kayo kanina, naputol po. Medyo naging emosyonal po tayo. Pinipilit man po natin na mag-relax, katulad po ng sinasabi ni Mayor, mahirap po gawin. Kadarating lang po ni E S Salvador Medialdea, yung best friend po ni Mayor. Kadadating lang po niya. Nakapasok na po siya, alhamdulillah. Nakapasok na po siya, dala po yung mga inayos po nila. Ah, kagabi, yun po yung mga hinanda nila kagabi na mga gamit po ni Mayor. Tsinelas, damit. Malamig po kasi dito, sobrang lamig po dito. Eh ako nga po, ang suot ko eh patong-patong. Eh. Ito po. Patong-patong yan. Sobra po ang lamig. Isa, dalawa, dalawa, pangalawa to, tatlo, apat. Meron pa po akong turban para po yung leeg, maproteksyonan. Yung pong pang ilalim ko, tinan nyo po. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat po ang ganun po kalamig. Si Mayor po kaya, ka, kamusta doon sa loob? Eh, alam nyo, pagdating sa pangungulungan, eh ako po ang summa cum laude dyan. Huwag nyo akong tanungin ng tanong sa patungkol sa kung ano-anong gagawin natin sa legal. May mga abogado dyan, pero pagdating po sa kulungan, eh, ako ang magaling dyan. At ako ang pangulo. Mahirap po makulong. Sinasabi po ng lahat dito, pag kinakausap yung mga opisyal po dito, nagpa-flashback sa akin yung akin pong pangungulungan sa loob, sapagkat Yung po bang trato? Yung trato ng gwardiya, trato ng... Siyempre, pagka bilanggo ka, eh, sabi nga nila, lowest mammal, pinakamababang antas ng pagkatao yan eh. Huwag kang mag, uh, antay ng siguro talagang tamang paggalang. Mahirap lang tanggapin ba na nakikiusap ka sa dayuhan na kung pwede ka makapasok sa isang dayuhan. Mabigat yun. Yung ang sa kalahi mo eh, naranasan niya ng mga kamag-anak ko, nanay ko, dati kong asawa, mga anak na talagang dadaan ka talaga sa gwardiya, pakiusap, I D lahat, kapkapan lahat. Nadaanan ngayon yan no? Namin. Lalong-lalo na yung pamilya ng ating mayor, ating dating pangulo, yung ating tatay. Dinadaanan lahat ngayon yan sa ilalim ng dayuhan. Dito sa dayuhan na bansa. Nakikiusap tayo kung pwedeng makita si Mayor. At sabi ni E S kanina, wala pang kasiguraduhan kung makikita ngayon. Kung papayag itong mga dayuhan na makausap ko ang chairman ng P D P Laban na kanyang partido, eh mapagbigyan sana ako kahit sandali. Hindi na bilang kaibigan, hindi na bilang kasama, bilang presidente ng kanyang partido. Sana po ay mapagbigyan naman tayo ng mga dayuhan na to.
Bakit tayo umabot sa ganito?